Isang napakagandang araw po sa lahat. Ngayong araw po ay napakaordinaryong araw lang para sa amin. Pero ang biyaya ng Diyos ay siksik, liglig at umaapaw sa mga nagsusumikap araw-araw at hindi iniiwan yung pagtatanim. Siyempre, isa kami ng mga katutubong Iraya Mangyan na hindi iniiwan yung mga pagtatanim. Lahat ng bagay na pwede naming magawa at mga bagay na magpapabusog sa amin sa araw-araw at magbibigay sa amin ng tagumpay ay pinagbibigyan namin alang-alang sa aming pangangailangan na magpatuloy sa buhay na ito. At isa nga sa ipinagmamalaki kong bunga ng pagsusumikap namin mula sa pagtatanim ay itong naani naming magagandang laman ng kamote na marami na ngang tumangkilik, lalong-lalo na sa bayan ng Puerto Galera. Isang malaking kasaysayan ito sa amin sa mga nagtatanim, lalo na dito sa Abra de Ilog, kung saan sa panahon noong una, ang aming mga ninuno ay kailangan pang tumawid ng kabundukan na sobrang napakalaking hamon dahil ito ay aabutin ng halos maghapon bago nga marating ang bayan ng Puerto Galera. Dala ang kalakal, hindi lamang yung mga laman at bunga ng pinagsusumikapan mula sa lupa, kundi dala rin ang katatagan at dangal ng katutubong Iraya Mangyan ng Abra de Ilog. Ako bilang isang katutubong Iraya Mangyan mula sa salinlahi ng mga masisipag na mga ninuno na nagmulat sa amin sa pagtatanim ay hangad ko ring ipagpatuloy yung kinaugalian ng aming mga ninunong katutubo Iraya Mangyan sa pagtatanim. Ang aking paglalakbay at buhay pagtatanim ay makikita at masasaksihan nyo dito sa aking mga vlog sa YouTube at sa Facebook. Ako ay nag-feature hindi lamang ng mga kaugalian naming mga katutubong Iraya Mangyan, kundi pati rin ng mahahalagang bagay patungkol sa pagtatanim, mga kabuhayan at yung araw-araw namin na pinagsusumikapan para maitawid ang aming pang-araw-araw na pangangailangan. Malaking bagay na po sa akin na masundan nyo tayo sa Facebook at lalong-lalo na dito sa YouTube para po patuloy nyong makita yung aking mga fini-feature, lalo na yung mga ganitong video patungkol sa pagtatanim, sa mga kaugalian at sa mga pangyayari sa aming araw-araw na buhay bilang mga katutubong Iraya Mangyan. Nagpapasalamat po ako sa lahat, siyempre sa mga tumangkilik ng aming mga produkto, lahat ng mga tao, lalo na sa bayan ng Puerto Galera, na sa tuwing may bunga ang ating mga mais, may laman ang ating mga kamote at may bunga ang ating mga saging, ay tinatangkilik po ninyo. Maraming maraming pasalamat po sa lahat, lalo rin po sa mga taong nag-encourage sa atin na ipagpapatuloy natin ang vlog na ito, lalong-lalo na sa mga Katagalugan na nakikilala po tayo, at syempre sa mga kasamahan din natin ng mga katutubong Iraya Mangyan na nagbigay nga sa akin ng lakas ng loob para wag iwanan yung pagva-vlog na ito. Sa lahat-lahat sa inyo, maraming salamat at sana wag niyo akong iwan sa paglalakbay kong ito.